Mga ka-sports, SPOTTED, Rhenz Abando at Kobe Paras nagkasama sa iisang court at parehong nagpakitang gilas sa bawat isa. Habang lakay, conditioning, training at highlights bago sumabak muli sa K B L si Rhenz Abando. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, good news para sa fans ni Rhenz Abando. Matapos ang ilang linggong pahinga dahil sa injury at adjustment sa katawan, muling nagpakondisyon si Rhenz para sa kanyang nalalapit na season sa K B L. Makikita na bumabalik na ang explosiveness niya, yung tipong isang hakbang lang, dunk agad. Ang bilis pa rin ng lateral movement at syempre, deadly pa rin ang shooting. Kung matatandaan, malaking bagay ang presence ni Rhenz sa K B L team niya. Kaya't lahat ng Pinoy fans ay excited makita siyang bumalik sa kanyang peak form. Pero ang mas nakakagulat, spotted silang dalawa ni Kobe Paras sa isang court habang nagpa-practice. Parehong kilala sa high-flying plays, kaya't, kaya't mga ka-sports, para kang nanunood ng mini dunk contest habang nag-iinsayo sila.